Ito.
Nadidisturb yung kaluluwa ko.
Ah.
Nakakadismaya talaga na may lumabas talagang ganong desisyon
Ah. Ay, si Chichi! <laughs> Ay, ang landi. <laughs> Nadistorbo ang kaluluwa. Nadidismaya dahil sa Supreme Court. Yung kaluluwa niyang tulog, nagising. Ay, ayati, ayati. Ay, si ko disay. <laughs> Also, sarap ko si Onya Awards. Sabi ni Juliet, bakit may kaluluwa pa ba daw siya? Merong kaluluwa, ma'am. Kaluluwa ng impacto, ma'am. Okay ba yon? <laughs> Oh. Yati, yati! <laughs> Yati, yati! Ay, sa amin yung yati, yati, ha. Sa Bisaya, mura yan. Yati, yati! Okay, tuloy po natin. Palike na, guys. Oo.
na hinahadlangan yung pagganap ng Senado ng tungkulin na solo sa amin inaatas ng konstitusyon, solo sa Senado, ay hahadlangan ng Korte Suprema, pinakamataas na korte sa ibang pantay, no?
Mm. Uy! Mm. Mm. Oh. Oh. Ay! Uy! Oh.
Pero hiwalay na branch of government.
Oh.
At marami po kaming disturbing questions tungkol sa desisyong iyon. Uh, halim- halimbawa, uh, kumpara sa sinabi na dati ng Korte Suprema, ah, bakit nila sasabihin na na labag yung one-year bar rule?
Mm. Mm. Ah. Mm.
Samantalang sa pagkaalam at intindi namin, iisa lang namang complaint
Ah. Ah, dyan ka mali! <laughs> Diyan ka nagkamali, madam! Anong isang complaint? Upat man? <laughs> Ang tanga rin ng media na. Alam mo ba, madam? Ah, hindi mang isang complaint. Ah, upat man yan. Apat man ang complaint, madam, Mister Chair. Masalamat kaayo. Ah, ay, paano naging isa? Ah, upat, apat, apat. Dapat apat. Ano nagiging isa? Buang ka? Ito ano? Nandaya. Ito namang, ito namang ano, ito namang mga media, di ba kinurik ito si Hontiveros? Dapat kinurik man sana ng mga media. Dapat sasabihin ng media, ah, excuse me ma'am, hindi po isa, apat po yun ma'am. Ano nagiging isa? Tungaw naman talaga to si Hontiveros. Oh. Ay, wag, oy, oh.
ang inaksyonan ng House at tinransmit sa amin.
Ay! <laughs> Ma'am, tatlo yun, ma'am eh. Sinumiti una, tapos nagdesisyon, nagdagdag isa, kaya apat. <laughs> Tulog ka, ma'am. Sa bagay kasi nakapokus kay Rene ito. <laughs> Yung nakatoka ba? Nakatoka. Sabi ni Palaka, ikaw wag ka na makialam sa impeachment ha. Dito ka kay Rene. Hmm. Kaya out of the blue ito. Parang kakarating lang, no? Kakarating lang niya galing uh, planetang uh, ano, planetang Namek. Planet Namek, yung mga planeta ng mga Dragon Ball Z. Ayan. Kakarating lang niya, no? Kaya naniniwala po kayo na isa lang daw ang uh, impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte? Tinanggap po yan na inaksyonan po ng mga buhaya sa Kongreso. Tinanggap po nila ang impeachment complaint na apat. Lahat po yan tinanggap sa loob ng isang taon nga nga. Mm.
Kami kayo ng reaksyon tungkol sa impeachment na inilabas ng uh, Korte Suprema. Korte Suprema.
Oh, malinaw na malinaw yun, hindi ba? Napansin ng Korte Suprema na malinaw na talaga yung uh, paghahain nila ng impeachment. Uh, imbes na isa lang ang ihain nila, apat. Pero kumbaga sa niluto na kanin, hilaw na hilaw.
Mm.
Panis pa yung iba, pa, paano mo ipakakain sa Senado? Hindi pwede yun.
Mm.
Kailangan malinaw pati yung paraan, pati proseso. Walang dapat na tinatago.
Correct?
Tinago nila yung tatlo, pinatay nila pagkatapos binuhay yung isa. Walang ganun eh. Malinaw na malinaw. One plus one plus one plus one. Apat. Sabi ng saligang batas, isa lang ang isusulong sa loob ng isang taon. Hmm. Apat po ang ginawa, pinagluloko nila, yung tatlo pinatay, yung isa binuhay, panis, hilaw na hilaw pa. Hindi mo pwedeng kainin. Salamat po. Salamat po.
<laughs> Panis! Patay! Hilaw na hilaw! Alam mo, alam mo tama yung math ni ano, ni uh, Kong Marcoleta kaysa math ni Hontiveros. Linawin natin ha, one plus one plus one. Ulitin ko baka masubra. <laughs> Ito ha, ito, ito yung math ni ano, uh, Kong Marcoleta. one plus one plus one plus one equals four. Di ba? Tama yung math, no? four. Yung math ni Hontiveros, one plus one plus one plus one equals one. <laughs> One lang. One percent lang. One percent yung utak ni <laughs> Junior. Amo nila one percent. Kaya bigay, bigay ni Trump kasi one percent lang ang utak, one percent lang din. Kaya nga, mantakin mo, one plus one plus one plus one equals one. Animal na math na yan. No? Anong klaseng math? Tindi ng math ng mga dilawan, no? Sa bagay, yung math ni Leni Robredo, nakabubuang din yun. <laughs> Mana-mana na. Ano nga yung math ni Leni Robredo? Naalala nyo? O tangina, naalala ko tuloy yung math na yan. Animal, lutang math. Ano, lutang math. Ayan, nadadala na naman ngayon under uh, Marcos admin. <laughs> Batutoy daw. <laughs> Animal na mga math. Yung isang kilo daw ngayon, yung isang kilo daw. Wala. Nababawasan na daw yung isang kilo. <laughs> Ngayon, oh, mga math ng mga dilawan, nakakadaya. <clears throat> Kasi di ba ini-insist ni uh, uh, Hontiveros na wala, isa lang naman daw. Wala. Malaman-laman ito, oh. Ginawan ka ng math ni Kong Marcoleta. one plus one plus one plus one equals four. Yung tatlo, pinatay. Paano pinatay? Sinikreto nila, ini-undermine. Ibig sabihin daw, wala daw yung tatlo. Isa lang daw. Ang tanga natin pag maniwala tayo. Hmm. Diba ho? Sabi ni Gloria Calayon, hindi umubra yung pagbabasbas ng pare. Paano uubra? Meron bang papel gawing santo? <laughs> forty times four equals one thousand six hundred. Ayan. Yan ba yun? sixteen thousand. Hmm. Parang forty times forty ba yun? Kaya pang-apat eh. <laughs> Kagaya yung amo nila, ni talaga. Paano lang ha? Pa-side, pa-side view, pa-side view. <laughs> Ay, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa Birada Aguila YouTube channel, pa-subscribe po, nakapin sa inyong comment section, pati mga trolls, mag-subscribe po kayo kasi doon po kami babanat. <laughs> Doon po kami babanat, Birada Aguila, tuwing Lunes hanggang Biyernes. Panoorin po ninyo yung amo nila, nagmotorcade na naman sa baha. Nagmotorcade sa Navotas ba to? Hello, Mercy Morano, maraming salamat sa pakulay. Ay, bago po, bago po tayo magsialisan ha, subscribe muna tayo diyan sa Birada Aguila YouTube channel. Nasa comment section po yung link. Parang awa nyo na. <laughs> Isang libo ba subscriber dyan? Baka walang manunood sa amin sa Lunes, baka apat lang kami magbulahan. <laughs> Nandyan ha? Ah, pasuyo, pasuyo lang, pasuyo, pasuyo. Bago natin i-play. I-play. Eh, tanggalin nga muna natin to, medyo ano, para hindi, nakatawa na agad si Inday Sara eh. Ah, dagdag lang, dagdag kaalaman. Dagdag kaalaman. Bago po tayo uh, magpaalam, dagdag kaalaman po sa ating mga Pilipino. First time in the history sa kasaysayan ng Republika ng Pilipinas, dalawang bisis na po ito natin nasas- nasasaksihan. Yung presidente nagmotorcade sa baha. <laughs> Mandakin mo, ha? Noong una napanood natin, nagmotorcade din siya sa baha, baha sa Valenzuela. I think ito sa Navotas. Pero may twist, no? May twist po, guys. Ah. Kinantsawan ng maraming Pilipino. Nakakahiya. Yung motorcade ni B B M, kinantsawan. Pakinggan, panoorin niyo po ito. Oh.
Kaya, andun sa pula.
Pakinggan niyo.
Bakit wala pang ayuda? Kayo hingi ng ayuda! Solusyon na! Mga kababayan! Solusyon! Hindi ayuda!
Aray ko. Mm.
Sabi na! Taon-taon na lang!
Mm. Mm.
Solusyon ko! Hindi ayuda!
Mm. Puta nakaya.
Sabi na po! Taon-taon na lang!
Mm-hmm. Tingnan mo ang mga buhaya.
Solusyon ko! Hindi ayuda!
Nanlakas, oh. Lakas. Mm. Oh.
B B M na nasaan? Duterte!
<laughs> Nandun si B B M. <laughs> Sa kanang side. Puta, nakakahiya yan. Solusyon, hindi ayuda. Kasi taon-taon na lang daw ganito baha. Ay, ito na naman tayo. Nasaan si B B M? Sabay sigaw, Duterte! Real talk yan, ha? Ikaw nagmotorcade ka. Wala ka mang inabot. Anong ginawa? Eh di sana naglimas na lang kayo ng baha. Nagdala kayo ng fire truck. Tapos merong nagbabakyum ng baha. Kasi sabi nyo, iipunin ang tubig baha. Para pagdating ng tag tag-init, ibibigay sa mga lugar na walang tubig.
Hindi mo kayo nagdala ng, dala ng ano, pangsipsip sa baha. Wala kayong inabi, inabot. So ngayon, ang taong bayan, mautak na. Alam ang nangyayari sa Pilipinas. Ang sabi nila, hindi ayuda. Solusyon sa baha dahil taon-taon na yung bahang ito. Maliwanag po yan, sigaw ng bayan. Hindi po ito pagbabatikos lang ng ganun. This is a, a constructive criticism. Ang ayuda pansamantala. Eh kung solusyonan mo yung baha, gumawa ka ng magandang flood control projects, ayusin lahat ang estero, linisin, eh di walang baha. Pag walang baha, hindi mo kailangan magbigay ng ayuda dahil walang baha. So anong ginawa ng gobyerno? Sinasanay ng ayuda ang mga Filipino. Taon-taon under Marcos admin, nakaranas ng katakot-takot, kakilakilabot, kagimbal-gimbal, nakakapanginig ng laman ang mga baha na nararanasan ng mga Pilipino sa buong Pilipinas tuwing tag-ulan. New normal o new abnormal?